Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video. Nagayos nga pala ako ng ilaw sa San Nicolas at pagkatapos nga nito ay nakakita ako ng napakalaking bahay ng pukyutan. Tara! At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Yo, what's up mga idol at welcome back sa ating channel. So for today's video ay papunta na naman tayo sa isang lugar na kung saan ay walang ilaw at yun ay bundok. Ang tawag namin doon ay San Nicolas. Sa bundok naman yun ang buhay na tubig. Tara at samahan nyo na naman ulit ako sa panibago nating video. Let's go! Yo, what's up mga idol at magandang araw sa inyong lahat. At eto nga't nagbabiyahe na ako papunta ng San Nicolas. At habang nagbabiyahe nga ako ay makikita nyo dito ang napakagandang view ng buhay na tubig.
Ano ka? Pa ano, San Nicolas? Ah.
Sa part nga ito mga idol ay ipapakita ko din sa inyo ang napakatarik na daan dito sa buhay na tubig. Mag-isa nga lang akong pupunta ng San Nicolas sapagkat ngayon ay busy ang aking mga helper. Kapag oras nga ng pasukan mga idol ay mag-isa lang ako nagtatrabaho sapagkat busy nga ang aking mga katulong.
Mga idol, at umpisa na nga tayo sa makunat-kunat na akyatin dito sa Sitio San Nicolas. Ay, lampas pa tayo dun sa simbahan nila. Doon pa ang pupunta natin, yung dulong-dulong poste dito. After nga ng isang oras nating paglalakad, nandito na tayo sa simbahan ng San Nicolas. Ito yung kanilang tangke, oh. Tangke ng tubig. Tapos ito yung simbahan, bisitahin natin. Yan, dati nung nananayawan kami dito, dyan sa baba na yan yung sayawan. Yan. Pagkapistahan dito noon ay doon naganap yung may kahoy na yun. Yung baba na yun. Ayan, oh. Ito ang simbahan ng San Nicolas. Alright. Yun, oh. Nandito na tayo. Tapos yun. Kitang-kita dito yung dulo ng ano na yun, dulo ng ano ba ganyan? Masagisi ba ganyan? O ano ba? Parang yan yung ano, yung magandang beach na Bihiya. Yung dulo na yun. Grabe, yan yung ating sinalungan mga idol, oh. Ha? Sobrang tarik.
Ay, sa wakas, nakarating din.
At matapos ko nga ayusin ang service drop dito mga idol, ay ito na nga siya at gumagana na nga ang kanilang electrical supply dito sa bahay na ito. At matapos ko nga ayusin ang kuryente dito mga idol ay bumaba na nga kami kasama nga yung may-ari ng bahay. Mula nga sa Aplaya mga idol ay naglakad nga tayo ng mahigit isang oras para marating ang lugar nila. At dumaan din ako sa napakatatarik na bundok bago ko nga ito marating. Habang naglalakad nga kami pababa ng bundok ay meron ako ditong nadaan ng bahay ng pukyutan.
Guys, uh, habang nag-repair tayo dito sa ano, Sitio San Nicolas, meron tayong nadaan ng pukyutan. Malaki. Malaki pala ari. Malaki, maliit lang. Laki ng pukyutan mga idol oh. Mukhang ano lang to. Bagong punta lang din eh. Isang bungkus. Mga idol, habang nag-repair nga tayo dito sa Sitio San Nicolas, ito yung ating nadaanan oh. Yeah, pukyutan. Ito lang oh, malapit lang yan sa may uluhan ko. Yung oh. <laughs> Laki ng bahay. Sayang kung ano, kung tag ano lang ngayon, kung tag pulot pukyutan, maraming laman ito. Ayan, laki pa naman ng bahay nito. Pero palagay ko hindi siya mag-stay dito. Kasi wala siyang ano, walang maayos na anuhan, kapitan yung kanilang pinakang bahayan. Okay, pababa na kami at nakita namin si Minchi Hakika oh. Hoy, kala may sanay ka dito? Che, kala may sanay kang mag-alakyat? <laughs> Kung nakamotor ka, baka pa.
At matapos nga ito mga idol ay umuwi na nga ako at ito naman ang aking nasalubong ang napakalalaking mga truck. Sila nga pala yung gumagawa ng kalsada dito sa amin at talaga namang sobrang excited na namin na makalusot nga ang mga sasakyan papunta dito sa Barangay Bakawan. Mula nga sa Ranso ay ginagawa ito at aabot yata ito ng kalima at talaga namang ito ang magpapaalwan sa mga residente dito. Kapag nagkaroon na nga ng kalsada dito ay bibilis na nga ang kalakalan ng niyog at saging dito sa aming lugar. At ito rin ang pinakahihintay nga ng mga tao dito. At bukod pa nga dyan mga idol, yung may mga four wheels nga ay maiipasok nila ang kanilang sasakyan mula dito sa Ranso papuntang Buhay na Tubig. Ito nga po ang ating latest video mga idol. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!